Ito yung soft drinks, oh.
Ay, ako, 5 kopya po.
Oh, sige. Ikaw, ano sa'yo?
10 kopya ho.
Okay.
Okay na siguro yan, Mac, no? 5 kopya ng biodata.
Oo, okay na yun. Ganda nga yung naisip mong yan eh, para may pagpilian ka.
Uy, Amira, yung usapan natin. Hindi ka pwede mabakante. Hindi man pwedeng ako lang yung bubuno ng utang natin.
Oo naman, ate. Hindi ako mababakante. Eh, may binibigay nga yung kasamahan kong trabaho. Dun sa dati niyang amo, maglilinis daw 2 beses kada linggo.
Eh, kwento mo yung ano, yung herbal oils ng lola mo.
Ay, oo! Nabenta namin lahat. Tinulungan ako nito. Diba?
Siguraduhin mo, ha?
Sold out yan. Tsaka, ate, hindi naman ako papayag na mapalaya si Lola pati si tatay. Hindi ako papalya.
Basta siguraduhin mo.
Oh, eto na, oh.
Magkano ho?
10 lang. Eto na sa'yo.
Salamat ho.
Ay, buhay nga naman. Sorry ha. Narinig ko yung usapan ninyo. Naalala ko lang kasi ganyan din ako dati. Eh, laging kapos. Laging inaalala kung saan ako kukuha, kung paano ko haharapin yung mga bayarin ko.
O tapos, nanalo ka sa loto? Nagtatalon ka pagkatapos? Ha? Sana all.
Hindi, no? Oh, tignan niyo to. Ayan. Totoong ginto to.
Uy.
Mm-mm. Bonus lang to sa racket ko.
Ay, legal ba yung racket mo?
Siyempre naman, oo. Meron kami recruitment mamaya. Gusto niyo sumama? Sasama ko kayo. Tamang-tama. Alam niyo, basta dito masipag, sigurado kikita kayo.
Basta legal yan, ha?
Oo naman.
Kung legal yan, sige, game ako kayo.
Hindi ako pwede.
Salamat po, kuya.
Nandito na tayo!
Next session tayo pupunta?
Oo, doon tayo sa loob. Doon ko na lang i-explain sa inyo kung paano kayo kikita dito.
Ate, di ba alam mo naman kung paano ako pinahirapan ng mga anak ni Doc Franco? Ayoko na tumuloy. Sige na, ate. Halika na. Uy!
Pagbigyan na natin. Para makita natin yung ginto. Este yung... Eto, nakakahiya. Sinamahan tayo ni Jonah Luz. Tara na. Oy, tara na. Pakita mo sa amin kung saan.
Dali. Tara. Sinasabi ko sa inyo. Oo. Diba?
Bilek! Ano nagawa mo dito?
Dito yung binigay na address ni tatay eh. Dito daw kami magkita. Si tatay oh.
Nak! Uy! Rose, Amira!
Mang Luis.
Kumusta?
Kuya, papasok po kami.
Ah, reseller kayo?
Opo.
Ah, sige. Nasa likuran ng building mga resellers area.
Alam ko na po yun.
Ah, sige.
Sige po.
Puntahan na lang kami mamaya, ah.